Ang communication ay napakahalaga sa anumang relasyon, lalong-lalo na sa mag-asawa. Sa pamamagitan nito ay napapahayag natin ang ating mga damdamin at saloobin. Malaki ang maitutulong nito upang mas lumalim ang relasyon, mas makapagpahayag ng pagmamahal, mas maipaunawa ang saloobin at mas magkaroon ng pagkakaisa ng adhikain. Ang quality ng communication ng mag-asawa ay siya ring makapagsasabi kung ano ang quality ng relationship nila. Ang kawalan ng communication sa mag-asawa ay maaaring lumikha ng katahimikan sa pagitan nilang dalawa, pero hindi ito sapat na basihan ng quality ng kanilang relationship. Minsan yung inaakala nating walang gulo ay magulo pala kasi hindi nag-uusap, kumbaga mukha lang maayos kasi nagkanya-kanya na. Sa totoo lang, ang pananahimik o pagiging cold at hindi pagpansin sa isa't isa ay maaaring maging isang armas na nakakapanakit din. Sabi nga, kahit walang sinasabi pero may naipararating. Maaaring kahulugan nito ay, wala na akong pakialam sa'yo. Kanya-kanya na tayo. O bahala ka na sa buhay mo. Kung kayo ay mag-asawa at ito na ang nangyayari sa inyo, senyalis ito na hindi na healthy ang relationship nyo at kailangan ng sikaping maiayos ang pagsasamahan. Taliwas din ito sa mga pangakong binitawan sa harapan ng Diyos sa panahon ng inyong kasal. Bagamat totoo na tayo ay tao lamang at talaga namang dumaraan at dumaranas ng mga pagsubok sa relasyon at natutulak din sa ating mga hangganan, nandiyan naman ang biyaya ng Diyos upang ating sandigan. Mahalagang isabuhay ang prinsipyong makikita sa Biblia. Ang sabi ng Bible, tandaan niyo ito, mga minamahal kong kapatid, dapat maging handa kayo sa pakikinig, dahan-dahan sa pananalita at huwag agad magagalit. Ang quality communication ay hindi lamang pagkakaroon ng kalayaang magpahayag ng saloobin. Kasama din dito ang katiyakang ikaw ay dinidinig at nauunawaan. Ang pakikinig ay nagpapakita ng pagbibigay ng panahon, kahandaang umunawa at pagsasaalang-alang sa taong pinakikinggan. Minsan kapag nauuna ang galit, nagsasara agad ang pinto ng komunikasyon at maraming bagay na ang hindi na pag-uusapan at nauuwi sa unmet expectations, disappointments at unresolved conflicts. At dahil nga hindi pinag-uusapan, ang ilan sa mga problema ay tiyak na manganganak pa ng mas maraming problema na kung hindi pa rin mag-uusap, baka naman magkaapo pa ang inyong problema. Ang pinakamahalagang dahilan sa pagsasaayos ng relasyon ng mag-asawa ay ang paghahangad na ang Diyos ay maluwalhati sapagkat siya ang may akda ng marriage. Ang makabuluhang pag-uusap ay maaaring maging prevention sa problema o kaya naman ay solusyon sa problema. Ang kakayahang mag-communicate ay isang kaloob galing sa Diyos, hindi para guluhin at sirain ang ating buhay, kundi upang ito ay tunay na pagyamanin at upang ang Diyos ay luwalhatiin. Usap na at asa ka pa.